Mga rohong mali. Ah! Tumalon! Huli.
Test the water's always high. I think we're getting close.
Good afternoon, everyone. And ito na naman inyong ka-dreamer. Magbabaka sakali na naman. Sana may matino na tayong vlog ngayon. Kasi 2 days akong nasa bukid. Hindi ako makapag-vlog kasi nga po, kahit na bukid yun eh, sa kabila, may nagbibidyoke. So, hindi tayo makapag-vlog. Ang ingay umaabot dun sa bukid nila Kuya Oso. Ayan, kasama ko si Rem Rem, may driver ako. So, lilipad lang kami saglit kasi hinihintay yung motor eh. Kaya hatid si Ate Cyril. Stay tuned! Yan, thank you! Thank you sa paghatid. Ang init po ngayon, sobra. So, kaya ako lumusong kasi nung one time na namingwit ako ng makalawa, may isang kumagat na hindi natin naangat. Napakalaki. So, kumagat siya doon sa maliit na taga. Sabi ko, babalikan ko yung lugar. Magbabaka sakali tayo. Yan. So, 12:20 kami umalis doon. Katirikan ng araw talaga. Pasok na tayo dito sa bukid. Shout out po kay Ma'am Regina Lopez. Thank you, thank you so much. At kay Sis Diane Garces. Thank you, Sisi, sa suporta. Tsaka kay Ma'am Dulay. Dulay po ba yun? Isa nating subscriber na matyaga pong nanonood sa ating mga video. Lapit na tayo. Hingal match na naman ako.
A few moments later.
Ayan, alas 3 na. So, tataw-taw na tayo. Medyo malamig na po. Kanina po kasi masyado pang mainit. Ayan o, na-harvest na to. Hindi ko po na-i-vlog. Dahil panay, may problema ang pag-harvest. Noong una po, nabalaho yung harvester. Kakailan pa lang. Tapos kahapon, hindi rin po pala nayari. At busy po ako at may obligasyon tayo kay Busog. Pina-inject ko po siya. Last shot na niya.
Sana makahuli tayo. Ayan, susubok po tayo ng pain ay kangkong. At kasama natin si Manong. Manong, nakabilad ka.
Yeah.
Ito lang muna tayo kasi mainit. Ayan, kinakain na po. Ay. Nahuli. Huli. <laughs> Gok, gok, huli Manong. <laughs> Laki ah. Pwede na yan. Basta malaki. Hindi nila sasabit, guys. <laughs> Ay. Ilang pwesto ko na to. Pangatlo na. Dito naman tayo. Doon tayo kanina eh. Walang kumakagat eh. <laughs> Kinakain lang yung bulate natin. Wala tayong mahuli. Yun. Gok-gok din. Huli tayo isang gok-gok. Puro gok-gok ata isda dito.
A few moments later.
Dito kami sa kubo, wala kaming kapalaran sa draga. At si Manong ay kumukuha ng mga isda ang tumalon sa kanilang palukso.
Oh,
Mga rohong mali. Ah! Tumalon!
<laughs>
Ay! <laughs> Buhay na buhay pa kasi eh. <laughs> Sayang yung lima. <laughs> Sayang yung lima. So dito na lang tayo tumawtaw kasi wala talagang huli doon. Ano nangyari dito? Ay, di nila sasabit, Manong. Oh?
Dinala sa sabit. Hapon na. Dito na lang kami sa kubo tumawtaw. Tingnan nyo, ang liliit ng mga kumakagat. Kahit saan kami tumawtaw, maliliit yung isda. Huli. <laughs> Nahuli ko na dyan. Paano ba yan? Kahit maliliit, hulihin natin sila. Pwede nang pamprito to. Three finger. Kita niyo ba yung ating pamingwit?
Oh. Ha?
Uy, may huli. Last, last to. Uwi na kami. Last huli tayo. Uwian na. Ganda ng papaya, oh. Madaming bunga. Wala pa ba kayang hinog to? Ay, kalalaki, Manong.
Yan.
Lalaki, oh. Ay, kasarap nito. Pag nahinog.
Bagay di nagkakit kanina.
Ha?
Bagay di kong kuhaan ng nadnad kanina.
Diyan ba siya kumuha? Buti di niya nakita yan. Hindi. Diyan kukuha yun. Malalaki. Pwede na pahinugin.
Hindi nakita nila binalot sa sako.
Pero may hinog na yan. Hindi pa.
Hindi pa.
Kailangan maniba lang, no? Uwian na. Sarap ng hangin, no? Parang uulan. So, di tayo nakakuha ng pangulam. Yung huli ko, binigay ko na lang po kay Manong. Pero, masaya tayo kasi mission accomplished. Nakapaglaba po tayo kaninang umaga. Nakapaglaba po ako. Umuwi na tayo. Ang lakas ng hangin. Sarap, kapresko. Kay presko-presko dito.
Ay, ano ba yan? Hindi ko alam kailan ako babalik dito. Pag nainip ako, sasama ako bukas. Wala kasing kagat. Manong! Tagal! Asa na? Tagal mo! Puti na yung buhok natin. Ako lang pala, puti na ang buhok. Hindi ako nakakapagkulay. Parang uulan, oh. Kami uwi na. Bagal, Manong.
Kasi kami umalis dito. Namatay? Oo.
Taga namin ni Chanchan, wala naman kami mahuli.
Daming huli.
Tell me what you're looking for. Yeah. Do you love me? Do you love me? What do you know? I got a feeling.
Dito na tayo sa bahay. Ay, saluyot. Masarap yan. Kaso, wala. Magkano saluyot, Nay?
20 po.
Nabili ako. Nabili tayo saluyot kay Nanay. Mabait yan, Nay. Huwag kang mag-alala. Taga saan kayo, Nay?
Palad po.
Oh, sige. Bayaran muna natin.
Kanino?
Yan, nasa bahay na ako. Ayan, binigyan tayo nila Manong. Ang kulit-kulit po nila. Ayoko na sana maglinis ng fish. Ayan, kasi namaril si Alex, yung anak ni Manong. Tapos, nakabili tayo ng saluyot, 20 pesos lang. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At ang vlog ko na to eh, walang huli. Pero nag-enjoy. Yun ang mahalaga. Masaya. At nag-enjoy ka sa ginagawa mo. Ayan. Thank you po. God bless us all. I love you all.